Kung yung kaka mas matibay, eh, ganyan na lang.
Makabili ng paso.
Ang pasa.
Maaga pa naman eh. Doon na lang tayo kumain. Alas onse na pala. Sabagay, alas, alas diyes yung kuha natin eh.
Isang oras ano? Alin?
Tayo mag alas diyes na tayo dumating dyan eh. Oh, nagte thirty-nine na. Kaya yung mga eskwela eh. Half day, half day lang. Sa hapon kasi mainit na eh.
Natatanggal ko na yung mata ko.
Alin?
Yung eyelashes. Nakikita ko na bumabagsak. Ilang, ilang buwan na, ay ilang linggo na.
Saan mo papatanggal?
Ito sa S M I.
Robin, Robinson?
Other. Oh. Suma
Yeah, tara. Ay, sino pa pa?
Di pa niya ako nakilala.
Yun ah.
Siya, yung doktora nila.
Oh.
Ako, ako yung nagpa... Nagpapasta, tapos tinanggal mo. Ay, opo. Ano. Kala namin nga papagawa kayo agad, hindi pa. Saka bumalik ako ako sa America. Three weeks. Dahil namatay ka ako kuya ko.
Wala, katanaw-tanaw. Talaga naman. Ay, ang dami ang gawa ng tindahan ng mga mga yung cover-cover. I-assemble mo na lang. Mahal din siguro yun eh.
Siguro yung sciatic ko hindi na matatanggal.
Tatanggal yan. Sipa-sipa mo lang yan eh. Malakad-lakad mo yun ah, para ma-stress. Para ma-stress yung mga ugat.
Ganda ng ano nila doon. Sana nga matanggal mo yung sciatic. Sakit kaya?
Kasi yung puwit mo rin masakit.
Padagdagan mo na lang yung kilay mo.
Hindi, pangit mo. Pero papares ko din.
Re-rest mo muna.
Oh.
Gantay ka ng kasal ulit. Hindi mo gamit yung signal light mo.
Oh, kasi
Talaga wala signal light yan. Hindi brake light yan, wala. Laki. Laki mo ko na rin. Grader. Tuwan-tuwa ako nung ako yung bata. Basta nakakita ako ng tornapol. Tornapol, bulldozer.
gusto mo maging driver.
Hindi, basta tuwan-tuwa ako. Gusto ko makasakay o ako mag-ooperate.
Ilang taon ka na?
Elementary. Kasi doon, nung elementary kami, doon sa likod ng eskwelahan, ginagawa yung digi noon. Pero mababa lang. Yung hindi, yung hindi ka pa mahihirapang umakyat, yung mababa lang, parang kasi taas lang ng tao, wala pa. Basta may digi lang, ilalagay nila. Nilagyan nila ng digi yung likod ng eskwelahan. Hanggang Dampol na yun, hanggang Plaridel na yun. Pero nung madestin doon sa may lugar namin, nasa elementary ko, tuwan-tuwa ako doon sa mga truck na yun, mga yan. <coughs> Panay ang gawa namin ng ganun, ng kahoy na truck-truckan. Hindi pa uso noon yung...
Kaya pala nagkaroon, gusto mo na magkaroon ng electric uh, car na laruan.
Hmm. Ay, iba naman yun, yung electric car na yun, noong araw. Gusto ko talaga yung mga heavy equipment.
Kay Kian.
Hmm, ganda nito ang nito. Ganda nitong Rush yata ito. Expander.
Uy, tingnan mo yung dinadaan.
Veloso.
Oh.
Sabi mo, one week, okay na.
Ano gawa ng gago nito? Gago nito. Gago nito. Salbahe ka. Itong...
Di ba yun ang galing sa ano?
Ewan ko saan siya galing ba?
Dito.
Ba't lulusot siya sa kanan? Ay, sa kaliwa.
Ay, galing siya sa ano, sa papuntang ah, oh.
Sumapa. Eh, ba't siya no poporma ng gano'ng kakatimpan niya tayo? <coughs> Hindi naman ako kanina lang pinanganak. Bastusan na yung ginagawa niya. Pwede ko siyang pagbigyan.
Oo, artist.
Eh.
Look at that artist.
Pwede ko siyang pagbigyan, pero bastos.
Sana, sana ganun, artist tayo.
Eh, dala puno mo ng atis dun. Pagka ako nga eh, gusto kong ibutas yan eh. Ibutas sa
Oo, ayun na naman.
sa lupa para hindi siya kuwan.
Tumanaw pa sa atin.
Hmm.
Walang tao.
Alam mo siya lang nagmamadali. Kaya kinakat ko eh. Alam mo siya lang ang may karapatang magmadali. Eh, may na may natakot siyang dalawa. Hmm, ang ganda na. Sa may McDo. Ginaganda na yung karsada. Oh.
Makto.
Sakto. Ganda yung level ng kanyang proportion doon sa kuwan. Sa McDonald parking. Lalagyan na lang niya ng kuwan. Stopper. Oo, ganda na oh. Ayan, malamang tigasan itong mga ito.
Oy.
May kawayan. Fellowship.
Bata, pelak ng bata ni.
Yung lalaki.
Ah, ang laki niyang bata.
Pinakamababa, forty-six bigas.
Nang,
forty-six kilos.
yung palay nga, eh, wala kang makitang twenty. Ngayon, may twenty na. Dati eighteen, seventeen lang. Kaya, kawawa yung mga nagsasaka eh. Buti ngayon na, na mahigit ng twenty.
Sino nagpapaaral yung anak ni ano? Nakita natin kagabi.
Si Thea. Eh, asawa ni Mundo.
Ah, yun ang ano.
Oh, si Thea.
Kapatid niya yun.
Hindi, tiyahin niya yun. Kapatid niya yung ng nanay niya yun, si Thea.
Naninigaling niya, may bata sa harap. Wala pang help.
Refill, fifty-four fifty. Ah, fifty-three lang oh.
Ha?
Refill, fifty-three lang. Oh, fifty-three fifty.
Marami pa. Doon ay fifty-two lang sa kuwan.
Kala ko rito, oh, puro may takip eh. Ngayon, wala na. Kompleto ang takip ng mga yun eh. Kaya ko nga dinala rito.
Hmm, ano ito? Hmm, parang kuwan.
Ano?
Parang kuwan.
Yes. Carlos Centro, Guiguinto. Guiguinto na ba ito?
Tabang. Ayan na yung kuwan. Ayan na yung Ningnangan. Ningningan. Ningningan.
Yari na yung arko.
Eh, tinapon na ata yan ang lupa.
Ayun, doon pa rin, hindi pa ginagalaw.
Maganda ito ngayon.
Eh, yun ang original.
Eh, maski original kung pangit.
Hindi ko wala lang sa pintura yun. Original yun. May lumot-lumot pa yung barisoy. Ah, dyan pala N F A.
Ano?
Katabi ng yung N F A. Diyan pala yun. Sa gawin doon yung uh, uh, Bureau of Public Works. So ito na. Ah, hindi, T K Elementary School. T K pala itong ka-eskwela ni Bitoy. Dito sa may Red Oil. Red Oil. Red Oil. Yan kaya. Dalawang malaking paso. Dalawa. Baka mura dito yung malaki. Ayan.
Pumulta ka.
At ganito kayang malaki. Magkano yan? Ayan. Ito kahit ito lang eh. Laki niya. Pero yung malaki mo.
Kung maliit lang ang diferensya, ako naman ay pinakamalaki.
Ayan, ganyan.
So, dahil.
Dalawa lang yan eh. Okay yan eh. Dami niyang gulong paso.
Ah, nire-remodel siguro yung kanya.
Hindi, lumipat na sila doon.
Ano gagawin dito? Papaupo.
Siguro. Wala, walang tao. Walang tao.
Ayan, meron dumating.
Tanungin mo muna yung, ano ba pangalan?
Arlene.
Carmen?
Si Ate Arlene.
Hello? Nan nandiyan ba si ano? Asa? Opo. Saan tayo kakain? Inasal?
Diyan na lang sa nagpapakuha mo ng kilay mo. Last year po, bagong taon.
Magkano?
Ano kuha, magkano bigay niya sa malaki?
Limandaan.
Limandaan lang.
Hindi, sa kwan yan eh, kung yung malaki ng konti dyan, one thousand two.
Kaya nga, mas maganda dyan bum- bumili.
Yung malaking isa kanina, yun ang two thousand daw, sabi ng mga mga bata.
Bata.
Mga two thousand po yan. Sabi ko, suki naman ako ng Ate Erlene nyo eh. Nandiyan na po, nandiyan na po. Kaya okay na yung size na yan. Kasi malaki, mahihirapan ako. Eh, yan, kaya-kaya ko yan. Pagkaya lang.
Eh, paano ka kaya no?
Hindi, kaya-kaya ko yan.
Hindi, Papa, ayaw, uh, ayaw mo, baka mamaya mag-collapse ka.
Magaan lang yun, basta sa hapon.
Ka, ka, kanya sa Anton. Tignan mo kung may tinapay ka na rito ng biscuit.
Hindi na.
Nandito na tayo.
Ang dahil ko, ang dahil kong pandesal.
Eh, biscuit hindi naman nasisira.
Hmm, so next time na lang.
Magkano yung tip mo sa bata?
Ay, sukli.
Magkano?
three hundred.
Ah,
Sabi ko, tingnan mo na lang. Binigay niya kaagad. one fifty lang yung maliliit eh.
mura yun. Sa labas yun, ako. Baka hindi lang two fifty.
four fifty, one thousand. seven fifty yung lima. Yung yung yari na kaya inasal dyan. Eh, pagka hindi, sa bonchong tayo kumain.
Ang botcho.
Yung bulgogi, di ba gusto mo bulgogi?
Ah.
Ano, nag-bleeding siya, gano'n.
Oh. May sakit na yun, hindi niya sinasabi sa asawa.
Hindi, hindi pa, hindi ko, hindi siguro, yung hindi nagkukuhan, hindi nagsasabi yung nararamdaman niya.
Busy sa business yung asawa. Siya nagmamanage. Oh, konti lang tao.
Madali naman siguro pumada sa Robinson kasi Lunes eh. Kaya ambulansya, ambulansya, ambulansya.
May uh, side mirror.
Oh.
Hindi ka magpawangwang.
Wala naman sa kanya ng uh, pasyente. Hmm, kakaliwa. Pupunta yata sa Malolos, sa bayan. Mamamalengke yata sakay. Ah, hindi, diretso. Oh, mamamalengke nga. Mamamalengke sa bayan. So, shortcut na doon.
Wala ba hospital doon?
Ay, Dili Hospital sa, uh, sa crossing.
Wala sa ka magwawang. Sabi,
Ah, alas dose na, mananghali na tayo. Para hindi na tayo maalangan.
najijinggil na ako. Najijinggil ako.
Sayang.
Mainit na, mainit naman yun. Ayun, meron pa isa.
Kukunin. Ayun dito.
Ayun, may dalawa pa yun. Ayun pa yung isa.